So, ngayon master, may inayos tayo na ano, yung lavatory kasi wala siyang ano, wala siyang di siya nagana kasi maraming clog. So kung merong clog ang yung mga ganito lavatory, una yung palitan ito, yung dito. Kasi baka marami na siyang ano ngayong nakabara. So ginawa ko pala, tinanggal ko na lang yung set dito. Kasi marami ng ano yung kalawang. Tsaka dito sa faucet, ang sikreto nito, tanggalin nyo lang to. Gumamit kayo ng plier, dahan-dahan lang para hindi masira. Yan. Pa counter, pa clockwise.
Abri sa tubig be kung muagas bag kusog.
Agas lagi.
So okay na na.
So ayan. Makita niyo yan, merong mga ano kalawang. Yan. Maraming kalawang. So ganyan lang pagtanggal ng ano. Hugasan nyo lang. Oh. Oh, balik nyo yung ano. Balik nyo to. Kasi importante din mabalik to kasi walang mag-seal. Tara mo na. So, higpit pa counterclockwise. Dahan-dahan lang. Ayan. Okay. Sobrang lakas na, oh. Hindi na magalit ang may-ari nito. Okay kayo. So, ayun master, akala ko okay na, may problema pa pala. Hindi nag-drain yung ano nila, lavatory. So ayusin natin. So tanggalin nyo lang to. Counterclockwise. Tanggalin yung mga bara-bara. Oh, gamay ra may bara eh.
Okay raman. May bara. Mano na yung kinaiya. Yan oh, wala mang bara oh. Kitang-kita oh.
Kitang-kita ang ebidensya.
Wala kay. So, okay na yan.
Ha?
Oh, so ayun, malakas na siya mag-drain, no. Tinanggal natin yung ano sa baba, itrap. Kanina sobrang bagal, ngayon okay na. Oh. 1 minute, mga 1 seconds na lang, ubos ng tubig, oh. Kanina pa unti-unti yung daloy, ngayon okay na. So, thanks me later.